Kay sayang marinig ang mga taong nag-aawitan, nagpapahayag ng karangalan ng Diyos, ipinapahayag ang kanyang kabutihan, lalong-lalo na sa panahong ating ginugunita ang pagkasilang ng dakilang tagapagligtas. Magandang araw po sa lahat, mga kapatid, mga kaibigan. At this point, mga kapatid, welcome po uli sa ating live stream. At sa kasalukuyan, ang maging topic natin ay may kinalaman sa, yes, you guess it, handaan. Wow! <laughs> Malapit na po yung mismong Noche Buena at inihanda na po yung tinatawag na handaan. Oh, wag niyong sabihin na wala kayong handa, ah. <laughs> Sana all. But uh, uh, hindi, ang focus natin kasi dito ay hindi may kinalaman sa kung may handaan ba o walang handaan. Actually, meron pang higit pa sa meaning ito since we are talking about the fact concerning Christ being the final judge and how we should prepare. Remember, mga kaibigan, mga kapatid, ang dami pong mga paghahanda ngayon. Aba, eh, alam naman nating lahat, Pasko, di ba? So sa kasalukuyan, talagang inihahanda po ng mga tao ang pagsapit ng Pasko. Huwag mong sabihin hindi ka naghahanda, ha? <laughs> Naghahanda ka rin. Sure yan. The question here is, paano mo inihahanda ang iyong sarili? Let's focus on that, mga kapatid. Kasi sa panahon ngayon, aminin man natin o hindi, ang dami pong pinaghahandaan. Right? Lalo na marahil, yamang alam naman natin na Pasko naman, Pasko at New Year ang ipinag, uh, pinaghahandaan, so to speak.
Natural lamang na tawag dito, natural lang naman na merong mga preparasyon o paghahanda na dapat itong uh, isagawa, so to speak. But I must have to focus this one dahil, tingnan nyo, kung titingnan natin yung context when it comes on the birth of the Messiah, Jesus, hindi lang naman basta parang naghanda-handa lang, so to speak. Sa panahon pa lang ng mga prophets, Isaiah, Jeremiah, the rest of them, talagang ipinag, talagang idineklara ng mga propeta, like Isaiah, so to speak, na mayroong darating na tagapagligtas, na may darating na manunubos. Diba? Ito'y ipinahayag mismo ng mga propeta, ng mga mananampalataya. Inihula na yan sa Old Testament scriptures, so to speak. Pero ang tanong, nagsihanda ba ang mga tao noon? Well, unfortunately, it doesn't. Nakakalungkot lang. Yun lang. At that time na natupad yung hulang yan, it is when the Lord Jesus Christ was born two thousand years ago. Aba eh, sino yung mga nakarinig ng mabuting balitang yan? Well, walang iba kundi yung mga pastol. Take note, pastol ng mga tupa ang unang nakarinig niyan. Wow! 'Di ba? At saan naisilang? I mean, saan isinilang si Kristo? Sa mansyon ba? Sa ospital? No! In fact, si Kristo, nahiga, nahiga ang sanggol na yan saan? Sa sabsaban. Ano po ang ipinahiwatig nito sa ating lahat, mga kapatid? Wait lang. Ayan, okay. Ano po ba ang pahiwatig nito sa ating lahat?
Ipinapaalala po yung kahalagahan ng paghahanda. At that time that Jesus was here on this earth, nagsagawa ng three-year ministry niya noon, iilan lamang, iilan lamang yung mga sumunod sa kanya. Ang dami ng sumunod sa kanya noon, pero nung siya'y nagturo ng mga, ng mga tough truth, ang dami ring nagsialisan. Bakit? Kasi mahirap para sa kanila yun. Unfortunately, even in our time, ganun din ang nangyayari, mga kapatid. Ganun din yung nangyayari ngayon. Na kung saan, imbes na ipaalala sa sarili, sa sarili na ang dapat nating paghandaan ay ang time na makasama natin ang Panginoon sa buhay na walang hanggan o yung time na si Kristo ay muling babalik second in the second time. Most of us focused on the material things. Many of us became cowards because they don't want to preach the gospel. They don't want to exercise their faith, even in the front of the masses. Let's be honest, mga kapatid. Kapaskuhan, ito ay paggunita sa unang pagparito ng ating Panginoong Jesus. Listen to this, because it's very important for us to realize it. Sa katunayan nga, mga kapatid, mga kaibigan, this time, ang Pasko, tila baga nako-commercialize na lamang. Nasaan kumbaga sa ngayon ang pagpapaalala sa kung ano ang totoo may kinalaman dyan. Minsan kasi, mga kapatid, hindi rin nakapagtataka kung bakit imbes na si Kristo ang focus ng Christmas, iba na yung naging focus. Madalas, sarili na, sarili na natin inisip. Di ba? Yung tipong magkamal ng maraming salapi, mayroong hinahangad na kapangyarihan o karangalan.
But wait, bilang mga mananampalataya, hindi ba dapat alalahanin natin yung mga points na sinabi ng Panginoon, especially when it comes on the fact that He came to this world two thousand years ago not to be served, but to serve and give and give His life as a ransom for many. Kaya nga ito mga kapatid, malapit na rin lamang yung Noche Buena. Okay, handa na yung mga pagkain, lahat-lahat. Handa na. Pati mga inumin, kung halimbawa may magkakaroling, ganyan. But let's ask ourselves, saan ba talaga tayo naghahanda? Saan ba talaga tayo nagpe-prepare? Saan ba talaga tayo nakafocus? Sa Panginoong Jesus ba? Na siya supposedly ang sentro ng pagdiriwang ng Pasko? O dili kaya sa ating sariling kapakanan? Walang masama sa pagsasaya. Lahat naman tayo, di ba? Kahit ako, lahat tayo. Kaya nga may tinatawag na Christmas party, year-end party, di ba? Pero, listen, listen, listen to this. Isa lang, isa lang yung maitatanong natin ngayon sa ating sarili, mga kapatid. Why are we celebrating Christmas? Yan. Yan yung tanong na dapat nating masagot. Why are we celebrating Christmas? Opo, andyan na yung mga handaan. Andyan na po yung mga nakalatag na siopaw, siomay, spaghetti, pansit, isama mo na yung kare-kare, ano pa, Shanghai, lumpia, whatever. Andyan na. Pero, kapatid, Pansinin natin minsan ang ating sarili. No? Let's, let's think about ourselves as well. Kasi minsan kasi ang problema natin, masyado tayong selfish. Sa bagay, naintindihan naman yung mga hindi talaga nakapag, na, nakapag ano ng Noche Buena dahil sa hirap ng buhay. Walang problema yon. Actually, as of now, I'm reading the book, the, yung book ni Lee Strobel na The Case for Christmas. Sa first cha- sa first chapter, yung introduction nito, to, ikwento ko lang yung intro. Yung introduction na sinulat ni Lee Strobel. Yung, yung med, kasi hindi ko pa nakakalahati. Kung saan, nung siya ay isang journalist, meron siyang nakapanayam na isang pamilya, pero yung lola lamang at saka yung dalawang apo. Wala silang anumang gamit maliban lang sa damit, table, what, what not. Pero nababakas yung kagalakan sa puso nila. Why? Because of their faith in the divine Son of God, our Lord Jesus Christ. And at naunawaan nila yung mensahe ng Pasko. Na ang Pasko ay walang kinalaman sa kung saan or whatever. Ang Pasko ay tungkol lamang sa Panginoong Jesus. Na siya dapat ang sentro nito. That's why I was just pointing out this in an, in an obvious way. Kasi tingnan nyo, sabi nga ni Lee Strobel, ipaparaphrase ko lang, na kung saan pinipinpoint niya na itong pamilyang to, masasabing mahirap, pero nababakas yung kagalakan sa puso nila. Samantalang si Lee Strobel noong time na yun, kasi dati siyang atheist kasi, andyan na, nasa kanya na lahat. Fame, uh, material wealth, ganyan-ganyan. Pero pakiramdam niya, empty. Pakiramdam niya, yun nga, uh, parang walang laman. Ganun. So, isa lang ibig sabihin doon, kapatid. Kesyo yung handaan na mayroon kayo ay simple lang. Yung tipong parang andyan lang yung, andyan nga yung kanin, andyan na yung mga simpleng ulam tulad ng yung itlog na buro with ganito, o kamatis. Okay, simpleng spaghetti lang. Diba? Pero kung yung buong pamilya masaya at inaalala nila ang tagapagligtas, sapat na yun mga kapatid. Sapat na yun.
Kasi tingnan nyo, at the end of the day, lahat naman tayo ay, uh, ano yun? Lahat naman tayo mawawala sa mundong ito. Hindi po natin madadala yan. At bukod pa dito mga kapatid, if we truly realize the message of Christmas, we must realize the facts na yung pagbibigayan, yung mga simbolismo ng Pasko tulad na lamang ng Christmas tree and Christmas lights, isama po yung parol. Ang lahat ng yan ay, ay isang kabatiran na dapat sa lahat ng ito, ang Panginoong Hesus nawa ang maging sentro ng pagdiriwang na ito. Mga kapatid, let's think about this for a moment. Handaan. Andyan na yung mga handa. Pero saan tayo naghahanda? Yun nga, naghahanda tayo para sa darating na Pasko, so to speak, right? But how about in everyday lives? Especially when it comes on, on serving the Lord. Remember, alam natin lahat yung point na sinabi ng Lord na patuloy tayo maghanda sapagkat hindi natin alam kung kailan siya muling paparito. Naalala ko tuloy yung Joy to the World na kanta. Doon pa lang sa lyrics, tingnan nyo ha, Joy to the world, the Lord has come. Let earth received her King. Bagamat ito'y Christmas carol, isang awiting pamasko, it even points out the fact that this is also a song about the second coming of our Lord Jesus Christ. Kaya nga gusto ko pong itanong ito sa bawat isa. Saan po ba talaga tayo naghahanda? Naghahanda lamang tayo kasi malapit na yung Pasko? Okay naman. Pero, naghahanda ba tayo sa ikalawang pagparito ng ating Panginoon?
Yan po ang dapat nating pag-isipan, mga kapatid. Yes, it's true. Meron tayong mga material wealth. Totoo na pinap- pinagpapala tayo ng Panginoon. Pero para saan? Siyempre, dapat lamang na maging blessing tayo sa iba. Yun po dapat ang ating matandaan dyan. At saka nakikita naman ng Panginoon ang pagsisikap ng bawat isa. Eh. Ang malaki nga lang tanong eh, yung mga blessing na nakamit natin, para saan yun? Diba? At saka, are we preparing? Are we truly preparing for the second coming? Diyan kasi papasok yan. So, as we reflect this one today, handaan eh. Handaan talaga eh. Diba? Pero saan ba talaga tayo naghahanda? Para saan tayo naghahanda? Guys, mga kapatid, malapit na rin lamang ang holiday. Uh, I mean, malapit na rin lamang ang araw ng Pasko. Halimbawa, pagsapit mismo ng Noche Buena, Noche Buena to ha, Noche Buena, kapatid, bukod sa inaalala, inaalala po natin ang unang pagparito ng Panginoong Jesus, yun nga yung, yung incarnation nga, incarnation, God became man. Sana alalahanin din po natin na one day Jesus will come again to be the final judge. Yan po nawa ang ating pakatandaan. So salamat po sa oras na to, and by the grace of God, we have learned a lot, a lot tuloy. We have learned a lot about this one. It's true, hindi po basta-basta po ang panahon ngayon. Kaso nga lang, kapatid, kapatid, ito po yung panahon para mag-reflect sa ating sarili. It's not about me, it's not about you at all. It's all about who the Lord is.
And at this point, mga kapatid, Jesus Christ must be the center of everything in our lives. Kaya nga, kapatid, mahirap man ang buhay ngayon, mahirap man ang pinagdadaanan ngayon, lalo na sa mga kapatid na nakararanas nito, sana naman gunitain natin ang time na si Kristo ay minsan pumarito sa mundo to provide to provide salvation to His people. Salamat po sa pakikinig, and I'm praying that we have learned a lot this about this. So, sa last na live stream natin uh, about Christmas reflection, I decided na instead na sa Sabado i- i-feature yung nativity scene na, na topic, I decided na bukas na natin isasagawa yung special live stream na yan. Kasi this coming Saturday, syempre, kailangan din ng, kumbaga mas-, masasabi ko na, uh, time with my family, time for prayer, syempre, as we give thanks to God because of what He has done for us. So, sige, that's all for today. Uh, see you on the next live stream. So, God bless everyone. Jesus is Lord. See you on the next live stream. Maligayang Pasko.